Five, four, three, two, are you ready?
Hello guys! Unboxing lang tayo guys sa mga nagbigay sa akin. Ito. Ito. May binigay si Kabayan Rose. Ayan. Salamat sa iyong True Wireless Earbuds Power Bank. Oh, may earbuds na power bank pa. Ayan. Maraming salamat si. Maraming salamat, Kapsat. Pero bakit nasira na? Iba yung pagka, ano ko, dito pa rin. Pero ang mata ko eh, iba na talaga yung mata ko. Talagang tumatanda na talaga tayo, guys. Dito pala sa kabila. Ayan, maraming salamat, Kabayan Rose. Ito kay Beshi Rosalinda. Pabango. Maraming salamat, Besh. Tapos, si Ate Jackie. Ito. Lotion na Life of the Party. Ayan. Ayan. Tapos, ito kay si Sisi Koy Maribel. One set na damit ng Shein. Shein, Shein ba to? Shein ata to kinuha eh. Shein. Maraming salamat, Sisi Koy. Sisi Koy Maribel. Love, love, love. At saka kay Sisi Iris. Ito. Ang mga ano namin ka, pumunta kami. Marami ding salamat, Sisi Koy Ice. Dalawa pa talaga.
<laughs> Maraming salamat, Sisi Koy Ice. At saka maraming salamat dun sa lechon. Sa lechon. Maraming salamat, Sisi Koy. Maraming maraming salamat. See you on my next. Kung mayroon tayong time ulit sa susunod lalabas, lalabas ulit tayo. Diba? Maraming maraming salamat. Bakit na open na to? Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you. God bless you more sa lahat ng mga nagbigay. God bless, God bless po. And more, more, more blessings to come. Maraming maraming salamat mga beshi ko. Sa mga bigay nyo, maraming salamat sa mga greetings, sa mga nag-greet sa akin dyan, sa Facebook, sa group ko ng Team Joergina. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kay Bossing J, maraming salamat sa mga nag-greet sa akin dyan, sa mga Team Joergina at sa buong Team Joergina. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Love you all, guys.